What's up, mga kainsan? Yan, mga kainsan. Ay pupuntahan po natin si Ivana dahil kagabi po inatake siya ng, or kahapon hapon, inatake po ng ano, ng pukyutan po. Titingnan po natin din, baka ang umatake po ay aring nadini po sa kalapit na talian. Ari po, mga kainsan, oh. Baka po ba nasanggi po? Ayan po ay ano ay nakakamatay ng kabayo at kalabaw ang pukyutan po, mga kainsan. Nay, tamlay po si Ivana, mga kainsan ay. Tingnan ninyo, parang nilalagnat po. Ha, ha. Ivana. Ililipat po natin ang talian. Ha, Ivana. Kumusta na ikaw? Ha? Oh. Tingnan mo utoy, oh. Tingnan mo utoy, oh. Yan. Papasap sa'yo, lapitan mo utoy. Yan, eh. Makagat ng pukyutan yan. Ha, ha, ha. Mana dya. <coughs> Naay po, oh. Ha, ha, ha. Daming kagat po. Oh. Mainit po si Ivana ay nilalagnat. Ang daming kagat ay. Oh. Naay pa utoy, oh. Yan po ay ano, dati po yung marami nang namamatay ditong kabayo at saka kalabaw po. Pag inatake po ng pukyutan. Pag hindi po ay hilulumbo. Ha, utoy, utoy. Masakit. Ha, ha. Pag hindi po ay hilulumbo, masakit. Ayaw po magpapahawak. Ili, ha, ha, ha. Ivana din eh. Atin pong, ha, ha, Ivana. Ayaw po magpapahawak pati. Mainit nga po. Ha, ha. Ha, ha. Ha. Ililipat po mamaya natin din sa kalapit. Ha. May pukyutan po doon ay doon, malaki, mga kainsan. Mamaya po ililipat po sa malayo. Or ang dumali po sa kanya, mga kainsan, yung malaking hilulumbo dito. May malaking hilulumbo po. Delikado din po yun ay hilulumbong malaki.
Yun po ang matapang. Kung tawagin po ay tinigre na pukyutan. Yun po ang, para bang siyang kulay dilaw po. Papakita ko po sa inyo. Mga kainsan, sa mga hindi daw po naririnig ang boses ko eh, ngayon po yung malakas na. Meron po ako din ng panundot. Yung ano, mic na request po ninyo. Ari po ang umatake kagabi. Pihong ari uto eh. Or pinuhag na. Ay, naay pa pala mga kainsan. Oh, laki. Pihong ari ang dumali utoy. Ari. Ayan oh. Ah, pagkalaki naman ay. Ari oh. Ari. Ay, kamaboy pagkalaki. Ari, talaga pong ay kainaman na po ari. Na no, pagkasukal pati. Pihong ari. Ari ang dumali. Ang problema naman diyan, baka tayo madali ng DENR. Pagsisilaban natin. Yan. Dalawa po yung pukyutan na yan ay. Yan po ang dumali. Ano kaya mga kainsan, pwede kong silaban? Baka naman tayo madali yan. Hindi ko na lang siguro. Basta ako nang bahala mga kainsan. Ay talaga pong ano. Ngayon po ay ano ay. Pero ano po, naisabi ko nga sa inyo, wala po ngayong pulot. Mayo pa. May. Gawa ng tagbulaklak po yan ng Nara. Tagdaho ng bar ng Nara, tagbulaklak. Mamaya po, babalikin ko yun, babalikan ko. Palalayasin ko na lang po. Hindi ko na lang papakita sa inyo at baka tayo'y madali po. Disclaimer lang mga kaisan, hindi naman po mamamatay ang bubuyog noon. <laughs> Hindi naman po mamamatay. Naarat ka ba ito eh? Mga kaisan, naririnig niyo yung ibong iyon. Yan. Tamo.
Dati po tayo nangangati nung ganyan, nung tayo high school noon, nangangati. Ngayon ibawal na. Marami pa naman gumagawa, kaya lang hindi na pinapakita. Parang baho. <laughs> Hindi nga ano. <coughs> Tao mga kasi lalapit yun. Ayan, ay yan oh, wala na po din yung isang pukyutan. Napuhag na po, ay wala pa pong pulot. Huwag po kayo mamumuhag ngayon, walang pulot. Palalapitin po natin yung ibon. Nalapit na po. Umalis na mga kainsan. Umalis. Yung ating cameraman ay ano, nadali po na rin. Ingat po kayo nito. Bunso, ilipat mo. Lapit mo. Ito. Kung tawagin po ito ay arat. Ito po nakakahiwa para po itong blade. Ingat po kayo nito. Ito, arat. Gamot din po ito sa mga UTI. Ito. Yan. Yan, arat. Ito, marami po dito. Oh. Ang mga sinaunang ano, mga sinaunang magbubukid po, pag po tumutubo yung ganito, ibig sabihin daw po, payat ang lupa. Sabi, kaya yung iba, yung lolo namin noon, pag nagkakaingin po sila, tinitingnan kung may tumutubong ganito. Pag may tumutubo pong gantong arat, hindi po nila tinutuloy. Pero pag wala, ibig sabihin mataba po ang lupa. Yun po ay isang pamahiin nung unang panahon. Pero ngayon naman po, nilalagyan na ng chicken manure kahit payat. Kaya hindi na rin ito nasusunod. Ay, hindi mo kinuti, bumalik oh.
Ah, mga kaisan, nilagyan laang natin ng sapal yung ano, bubuyog lupa. Posibleng bubuyog lupa din ang kumagat kay Ivana dahil sobrang laki ng kagat po. Yan, ang ganda oh. Ito, na-form ng ano, oh, lupa. Kaya mga kaisan, bali hindi na dito nakakatakot ngayon. Ito yung kinukwento ko sa inyo mga kaisan na ano, na noong araw dito kami nag-uuling ni Mabidong ni Mapuli na merong naglalabas sa gabi dito sa gubat na ito. Narito na din lang tayo ay. At inilipat na po natin si Ivana sa malayo po mga kaisan. Dito. Dito kami nag-uuling nung araw din. Ipapaano ko po kay cameraman. Ma-experience niya ba? Saan ko mangingilabot ka dito, Utoy? Sabi mo pag ano ha? Natay yung balahibo mo, hindi? Hindi. <laughs> Ako lang pala, ano pagkaduwag. <laughs> Sa gabi, Utoy, sa gabi. Gubat na po talaga, are. Gubat na. Eh, ito yun. Ang gandang, eh, gandang ibon, no. Nakuha na kaya ito, eh. Nakuha na. Gubat na talaga ito. Pero dati, inuuling namin dati-dati, bawal lang kayo mag-uling. Dati, inuuling namin ito. Ang daming ibon na yun, oh.
Ang ganda oh, Toy. Ano mo, Toy? Ang ganda oh. Mga kaisan. Ang ganda oh. Tingnan mo. Ang ganda no. Mahal yan ganyan, mahal. Dito, ayan oh. May bakas pa ng pinag-ulingan namin oh. Ito oh. Ito oh. Dito kami dati po nakapwesto. Pero ngayon hindi na siya ganun kagubat eh. Naguba na namin ito, sumuka lang. Ayan oh. Mga pinag-ulingan po namin nung araw. 2008. Yan. Ayan oh. 2008 po ito. Ayan oh. Nakain na siya ng ugat oh. May mga ano pa oh. Tamo. Ito oh. Nagapok na. Ito, dito may naglalaban ng gabi. Ito. Tabi po. Dito. Na, basta mga kaisin, tatlo po kaming ano nun, nakakarinig. Patay na yung ano eh, isa, si Tatay Puli. Naglalaba siya sa gabi. Pero wala kami nakikitang tao. Oo. Totoo yun mga kaisan, hindi ko kayo binubula. Ito oh. Ay ano, parang ano na rin siya, hindi na siya gubat masyado oh. May mga daan na rin oh. Dito oh. Dito sa areang ito. Ito. Ayan, ang ganda na may bahay na pati oh. Ang ganda ng bahay. Ayan oh, may bahay na oh. Kanino kaya itong bahay? <clears throat> May bahay na oh. Mga kita niyo yung bahay. Kita ko to eh. Ay, may bahay na oh. Ito naman po, hulihan po ito ng mga hito at dalag. Isda ito. Yan. Yan, ang ganda rin yan. Hindi na siya ganun kagubat. Hindi na nakakatakot, may bahay na oh. Dati po yun ay wala. Yan ay as in gubat talaga. Parang gawa lang yung bagong bahay eh. Oh. Isum mo nga utoy, parang bagong gawa lang eh. Pakita mo. Bagong gawa yung bahay na yan. Yan oh. Bagong gawa po. Bagong gawa. Dati yan ay wala. Kung dati wala. As in dati po wala yan. Mm. Gubat talaga, gubat. Anuhin ko siya.
Ah, yan, ang ganda din pala. Natikbo ito eh. Oh. Tikbuan ay, oh. Ah, maisda. Ari maulawin pa. Ito, panda ko ito noon. Napakaganda pa na rin. Kukuhanin ko pala ito. Hihingin ko po kay Mabidong. Hindi po ito sa amin, kay Mabids po ito. Sa kaibigan natin. Ito po mga kasi maulawin. Sinaunang maulawin po ito. Mga nabulok laang. Ang ganda pa niya pag nabarnisan. Ang gara nito. Ang tamo. Maulawin po. Ay, noon dati ba hindi po pinapansin namin ang mga ganito. Ari oh. Pwede pa itong pan-display. Hihingin ko kay Mabids. Maulawin ito. Gara. Gara na yan. Si Tito Tongs. Ayan, kuha mo po Tito Tongs. Mahilig pong maganar yun. Agara nito. Maulawin ito. Oh, ayan eh. May 12 years na. Naay pa oh. Agara. Ay gagara nito. Ah. Oh. Ah. Hihingi pala, hihingin ko pala. Ito mabubulok laang. Pero ito po, ang maulawin, hindi po ito nabubulok. Ah, sayang na sayang biro. Yan ay pagkalakalaki pong puno noon. Bibigay ko rin kay Tito Tongs. Tito, ari, kuha mo sa bahay. Yung po ba nagbigay sa atin ng welcome? Ito po yung <laughs> ganda po yung ginagawa niya. Bibigay ko sa kanya. Maulawin po. Sayang. Wala eh, puma. Kala ko pupunta ka dun ay. Ah, pagkagara, utol, lumakas. Ah. Eh. Ah, si Kautol po nagdidilig. Ayun oh. Pamutol, pakita mo. Ayun oh. Yes eh. Ayun oh, ito po oh. Gara ng pandilig eh.
Ayun oh. <laughs> Ayun oh, kagaya ng pandilig po natin ayun oh. Gara. Ayun oh, kitang-kita. Kitang-kita ay. Ayun oh. <laughs> Gara. Oo. Gara. O, ito din. <laughs> Ngayon po ay family date. Tingnan ko ulit ito si Aban, si Ivana. Inatake ng ano, bubuyog. Kahapon. Hindi mo napansin. At nilalagnat. Gara.
Hanggang alas 4.
Eh, kasi pauwi ko uli.
Mamaya, ano?
Ako pauwi, pasaka naman po ako mamayang alas 8 hanggang alas 10.
Kampal lahat.
Magdidilig naman po tayo. 2 oras. Yan naman po bubuhayin ko lang din. Yan, si Kautol. Ay paano mga kaisan, tatapusin ko na rin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.
Salamat po.
Salamat po.